Pag binuksan mo, Ha?
Bago pa yung nagamit.
Bago mo pa nagamit.
Oo.
Siguruhin mo lang, mahiya tayo dito sa Diwata na dala ka dito semento nga, pero hupas naman.
Ah, buti pa. Sa'yo yung simento.
Hanapan ko muna.
Ah, sige. Sa'yo ba dan yung hollow blocks?
Kahit ang kining ko yan, wala namang problema. Pero
Okay.
Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat. At maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Badan Adventure at sa lahat ng mga kasama namin sa Team SG, Idol SG. Shout out sa iyo. Saka kay Kuya Buds, Idol, shout out sa iyo at sa lahat ng mga kasama natin dyan. So ngayon mga idol, nandito kami sa balik tayo sa Tubig Balon, no, kasi nag-promise tayo. Maraming salamat doon sa nagbigay, no, na madala namin dito sa Tubig Balon. So nandito si Duga at saka si Creepy. Kaming tatlo bumalik dito kasi nag-promise tayo na magbigay tayo ng alay kasi tinulungan tayo na malunasan yung dahil sa kagawan ng bungo na yun. At saka dahil sa tulong sa mahiwagang tubig, bumalik tayo ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. At shout out nga pala doon sa lahat at sa mga OFW natin sa buong mundo. Shout out sa inyong lahat mga idol. So sa ngayon, andyan. Yan si Duga. At shout out sa iyo, Ma'am Christina. Ma'am Christina Idol, shout out sa iyo at maraming salamat. At saka si Ma'am Bising, Idol, shout out sa iyo. At sa lahat ng hindi ko nabanggit, shout out sa inyo lahat. Saka si Ma'am Rose, Idol, shout out sa iyo. Ma'am Maricel, Ma'am Marites, Ma'am Marilyn, Idol, shout out sa inyong lahat. So sa ngayon, samahan nyo kami dito sa pagbalik sa Tubig Balon. At dala natin yung alay. Gagawin natin ang lahat. Magpasalamat tayo.
Dahil sa tulong at awa ng Hiwagang Tubig, at dahil sa inyo mga idol, dahil nandyan kayo, sumusuporta at naka-advise sa amin at palaging nagpaalala para hindi kami mawala sa amin, hindi kami malito ba kung ano lang gagawin namin. So nandyan kayo at maraming salamat sa inyo lahat. So ayan na si Creepy. Creepy.
Sa
Tol.
Yung makapangyarihang may bungo, no? No? Yan. Si Badan. Buti na lang po nakuha po namin.
Oo.
At si Badan at ang bungo nawala na po ng tuluyan.
Tol.
So may nakapagsabi na pumanig ba kay Tisoy.
Oo.
Yan po si Diba?
Pala pagpalwa. Ay palwa, pala, palwa naman noon.
Tol, tara na tol.
No. Kasi nag-intro ko yung si Dugay. At napasalamat. So, ayan. Ito yung pinakamagiting kong kaibigan na si Creepy. At siya ay talaga yung pangbato ng bungot, mga idol. Napaka At saka yung nagbibigay sa amin ng impormasyon na yung nasaniban doon sa bungo si Tisoy. Pero kailangan pa namin mamonitor yung mga idol. Kasi hinahanap namin yung bungo pag alis namin doon, pero hindi na namin nakita.
Wala siyang utang na loob. Yan po.
So ngayon, nandito kami.
Puntahan ko si 44 no, pagkatapos dito. Puntahan ko po si
Dito tayo ngayon.
Magandang umaga, mga bata.
Plano na maglinis, linisan. Yun yung mga plano para sa pagpapasalamat
Para makabawi man lang kami.
dahil sa
Kasi
pagbibigay ng mga lunas
tapos
doon sa mga kinakailangan namin mga idol. So maraming salamat at samahan niyo kami dito.
Tulong din ako, no? Ayan. Ito, no? Ganito. Dito po tayo sa mabuhagang balon. Tol, yung balon tol, sobrang
Ay, linisan natin to para
ano?
Eh, ano tol?
So, lilinisan natin yung
Doon ka siguro sa may, ano?
Hindi ikaw.
Di ano, magpalit-palit lang kami ng ano.
Ano? Palit-palit.
Palit-palit yung ano.
Di, magpalit-palit lang tayo ng Pala.
Kunin mo yung Yung bunga ng saging. Ating linisan tong kanal dito para kasali yung malinis.
Ay, ialis ko muna tong bag.
Oh,
Ang bigat ng ano dito.
Yan, kumano yung mga dumi ng an.
Huwag yan. Dito, dito.
May ano, may sapatos.
Oh, dito, dito.
Ah, maglilinis kami.
Dito lang, dito na.
Oh, dito yan dito.
Kukunin ko yung ano. Nasa gitna eh. Doy, nasa gitna, Doy.
Hmm? Uy! Ako na lang kukuha.
Oh, sa gitna. Para malinis yung ano ba?
Oh. Ay.
Okay.
So, hindi natin maiwasan guys, no? Mura umabot yung tubig kasi yun nga, lilinisin po natin.
Okay. Sana ko magplastar ng ano?
Hmm?
Plastar ng lagayan ng ano ba?
Dito lang siguro mamaya. Ah, diyan, pwede.
Dito.
Diyan lang.
Dito.
Pwede na dyan.
Di kailangan siguro may ano, patungan tayo dyan, no? Sa gitna. Maglagay ka ng ano, kahit puno ng saging.
Dahon.
Yung, hindi, yung matigas para ipatong natin yung ano mamaya dyan.
Dyan?
O, tapos dyan ang isa, yung ano, yung bulaklak. Lagyan natin yan ng bulaklak at saka dito. Dalawa. Tapos sa gitna yung ano.
So maglagay tayo dito ng
Oh, patungan.
Hanap ako ng patungan dito.
Oh.
Yun, malakas ang agos.
Kulang pa.
Kulang pa.
Oh.
Para mabilis na ano.
Oh.
Hindi lang siguro malaki yung patungan para
Oh, yung kasi lang sa ano, yung dala natin.
Alay natin.
Yung litson. Yung litson siguro yung mas medyo sulit ha para yung litson hindi maano, laglag.
Okay na to.
Oh, dalawa o tatlo.
Dalawa.
Oh, para hindi siya maano ba, ano sa putik.
Lang.
Yan.
Dalawa, tatlo nga. Tama.
Oh, dalawa nga tatlo, lima lahat.
Ayan po, mahal na Diwata. Lilinisin namin to para makabawi man lang kami. Alam nyo kasi mga idol, kahit ganito lang tong ano, tsura ng ano, tubig balon tong natin dito. Pero napaka ano po, napakagandang panggamot po sa may sakit yung tubig nito.
Okay.
Kaya linisin natin.
May bulaklak nito, tanim ko. Maganda na. Ano
Oh, dyan sa ano, gilid. Ay, ano pa? Ano yan? Kulang ba yan? Kailangan ipantay mo para hindi mahulog yung mga alay natin. Eh, ano tol, yung isa, eh, ano mo dito? Para makasya yan.
Oh.
Yung isa, buhatin mo yung isa, ano mo dito, pantay mo dito.
Ito?
Oo, yan. Sige pa. Tulak mo pa dito sa may ano, poste. Diyan banda, diyan. Oo. Yes.
Pero nga tol, o yung pa anong tol?
O, sige. Yan o, sa gitna. Parang malalim yan.
Yan. Namisa na.
Ha? Oh, pwede na yan. Hindi na mahulog ang ano. Yan siguro yan. Tapos dito. Oh, tapos ka na, Creepy. Saan yung ano, pala?
Hindi.
Ito.
Eh. Hintayin na natin pag ano. Pin out.
Ah, dito na natin ilagay yung ano. Tsaka dyan. Tapos dyan sa gitna.
Yan. Pwede na.
Kulang pa.
Wala sa'yo.
Yun o. Yung bahala dyan.
Yan, ito.
Oh. Yung mga bundok-bundok ba? Hindi mo kuha yan?
Hindi yan. Ito, yun.
Oo, oh,
Hindi yan. Ito yan, yung ano yun sa ano. Oh, may ano dito. Eh, hintayin na lang natin
Baka abot mo dyan, Tol Badan.
Oh.
Ano?
Oh. Oh, bugwak ba? Parang natuwa yung
Oh, natutuwa siya kasi nilinisan natin. Matagal na itong hindi nalinis.
Sige. Ah, tuloy tayo.
Hintayin na lang muna natin yung wala yung ano.
Kita niyo kita ko. Kita. Oh.
Ah, yung tubig.
Maabot. Maabot to. Abot siguro dyan ba no?
Sa
Diyan no? Diyan ka.
Ano yung
Yung sa kita ba? Kukunin natin yan.
Yung
Oh. O sige oh.
Eh.
Paki ano lang po.
Oh. Huwag mo naman akong ipupo.
Oh, sige. Sige, anuhin mo yan.
Ano mo yan, tol?
Kasi pabor yan sa'yo. Yan.
Anuhin mo yan po, tol.
Yung mga bundok-bundok pa.
Ayan. Kahoy.
Kahoy na bundok. Bundok. May ano, may nilagay sa ko ako sana dati may nilagay akong ano dyan, no? Box. Pero nawala.
Nawala.
Nawala yung box na
Siguro kinuha yun sa mga masasama.
Oo, hindi natin alam kung sinong kumuha. Basta bigla na lang nawala dyan. Maganda sana yun kasi yung tubig na ano, bumubukal ba? Kumukulo. O dun sa loob, ano, tulad niyan.
Malapit yan.
So medyo malabo lang po yung kuha natin, no? Kasi malabo din po yung ano, tubig. Saka yung camera po natin, malabo din. Puro malabo.
Saka
Malinis kaya natin ito mag-araw? O malabo?
Maria Labo.
Malabo.
Pakita natin si Maria Labo dito.
Pero tol, okay lang tulog mo kagabi, tol.
Medyo okay na kasi nasa busog ako sa tubig balon eh.
Pero isa lang po yung napansin ko sa'yo, tol, na walang pagbabago, tol.
Yung kapugihan niya.
Oo, at saka yung ano, buhok.
Buhok niya, no? Parang si Dr. Jose Rizal. Yan.
Tol, Huwag mo lang akong balatan, tol.
Tingnan niyo. Hindi naman kita binanatan.
Siguro pag ako yung nagdala sa ano, mukha mo, ang dami kong siguro ano, tol.
Totoo naman yun eh.
Ah.
Ang dami kong utang.
Ganun ba? <laughs> Ay, tawa sila.
Ano ba yun?
Oh.
Madam. Kung si Duga, si Tol Badan, marami daw utang daw.
Ni Badan, kung dating yan.
Oh, hindi, maraming syuta o asawa, Utang.
Utang. Okay, ano?
Ano ba, sutahin ko nga. Alam mo naman yung katabi ko doon sa kaharian ko nga. Pero nahiya ako talaga sabihin sa'yo eh.
Ano, Huwag kang mahiya.
Bakit?
Hindi, tayo lang naman nakakaalam to. Tayo lang tatlo.
Hindi. Hindi, tayo tatlo.
Sige, sabihin
Marami tayo.
Hindi.
Mahal na Diwata.
Hindi, hindi. Oo, sige.
Puno-puno lang ako eh.
Ha?
Puno-puno.
Punong-puno ng
Puno.
Puno na saging ba? Wala.
Akala ko,
Nahiya naman akong lumapit sa babae.
Akala ko puno-puno yung ano ba dito sa ulo, yung puno.
Sugat sa ulo?
May kuto.
Sugat sa ulo?
Oo.
Hindi. Puno na saging ba?
Akala ko ng kahoy.
So, siguro, ano, Ma'am Amy, mamaya na lang po na, ano, babanggitin ko po mamaya. Susunod natin yung video po kasi yun, nakalimutan ko po yung pangalan ng sinisend ko po sa akin. Mamaya na lang. Babasahin ko muna dito sa ano, combo po natin para matulungan po tayo ng Diwata.
So, sumaya talaga yung tubig mga idol dahil sa nalinis na siya.
Tol, ano kaya tol pag ano magtabo-tampo tayo tol pag tapos lagyan natin yan ng ano yung simento.
Pwede rin.
Pwede rin.
Pwede rin.
Kahit ano, kahit tabla lang basta yung ano malaki.
Oo, pwede.
Abot dito. Ano, tatlong tabla siguro kasya na.
Ikaw kasi alam mo naman yung mason eh.
Oo, kaya ko, kaya ko yan.
Kaya
Ano lang, ang hindi ko kaya yung budget sa ano sa pambili natin ng tabla.
Awo.
Kaya natin trabahuin yan.
O kaya kaya yan.
Hindi.
Madali lang yan.
Tayo na lang ang trabaho.
Oo.
Pero ano, mag-ipon.
Bakit kayo?
Hindi, pagplanuhan mo.
Tayo.
Tayo gan.
O, tayo magtrabaho.
Oo, kaya natin ang trabaho.
Huwag mong sabihin niya kayo.
Sabi ni si
Parang hindi ka tutulong sa amin.
Oo, nga eh.
Bala ka, magalit sa'yo yung diwata.
Hindi.
Natutuwa na nga yung tubig eh.
Sabi ko,
No.
Ha?
Pagtulungan natin yan. Pagtulungan natin.
Oo,
Oo.
Pag-ipunan natin.
Yun pala, tol.
Oo.
Tutulong pala siya, tol.
Tutulungan natin, pag-ipunan natin.
Kaya Siya nang magtrabaho, tayo nang magbili ng ano.
Oo.
No.
Oo.
Pwede rin.
Tayo lahat.
Pero
Tayo lahat magtrabaho.
kailangan talaga ng ipon ng ano dito, tol.
Kasi, Ano, tol?
Ano kaya, tol?
Pag malakas yung ulan, yung mga putik, papasok dyan.
Oo nga eh.
O kaya siya mas lalong malabo, maputik yung ano, area.
Pumuputik.
Oo. Paglagyan natin ng ano, parang harang, dyan sa paligid, hindi na yan papasok yung, ano, yung dumi.
Oh. So, kailangan talaga yung may harang.
So,
Oo.
So, anong kailangan para maharang natin?
Kasi wala tayong budget Budget ano, pang simento, yung hollow block. Yung ano na lang, tabla, mas mura.
Simento. Mga ilan kayang simento dito mga Magastos.
Dalawa o tatlo. Tatlong Hollow block, yung hollow block dito, mga magagamit natin.
Mayroon akong simento doon.
Apat dito, apat doon. Walo, 16.
Oo.
Dalawang patong, 32. Oh. Dalawang patong o tatlo. Kasya na siguro, tol. Kung hollow blocks yung ano, gagamitin natin.
Oo.
Mayroon akong kalahating simento doon.
Pati simento, paano yan?
Kung kalahati lang yung simento mo, alam kung kalahati lang yung semento mo, alam kong bato na yun.
Oo, siguro.
Mupas yan eh. Pag binuksan mo, Ha?
Bago ko pa yung nagamit.
Bago mo pa nagamit?
Oo.
Siguruhin mo lang, mahiya tayo dito sa Diwata na dala ka dito semento nga, pero hupas naman.
Ah, buti pa. Sa'yo yung simento.
Hanapan ko muna.
Ah, sige. Sa'yo ba dan yung hollow blocks?
Kahit ang kining ko yan, wala namang problema. Pero yung budget, eh, hindi.
Oo, okay. Nagkaintindihan na po tayo.
Hindi pa tayo.
Ako yung magtatrabaho.
Hindi, hindi, hindi. Hindi ito.
Ano?
Mabuti.
O, sige.
Pag-ipunan natin tatlo yung budget. No?
O, sige, sige. Para pantay tayo lahat.
Oo, tapos pagtulungan din natin magtrabaho dito. Ano, diba?
O, pwede, pwede, pwede rin.
Pwede rin.
Siguro, kailangan na mag-ano na tayo ngayon. Mag-ambag na tayo. Bigyan mo ako ng pera para pag-ipunin natin.
Hanap muna ako ng paraan.
Oo. Magbigay ko sa'yo, mayroon akong ano.
Ah, wala namang problema si Creepy. Pero ako, maghanap muna ako ng paraan.
Mayroon man akong pang isang simento dito.
Ano lang ito? Ah, plano na pa lang muna natin.
Oo, plano pa naman.
O, hindi pa natin masiguro na magawa natin yan kasi kailangan ng ano, mas malaki-laki na budget. Oo.
Pero sa'yo, parang <clears throat> ikaw, ano, marunong ka naman mag-estimate.
Oh, yung estimate ko. Yung, okay na
Mga magkano kaya ang budget nito para po pag ano natin.
Natutuwa yung tubig ba? Na napaplanuhan, no?
Dahil sa plano natin ito. Natutuwa yung ano, diwata. Kasi maganda yung plano natin pag matupad natin yan.
Diwata.
Ang ano, estimate po natin ito, ano siguro? Kasya na siguro yung ano, tatlong sakong simento o apat, hollow block, 50.
Mga 3 mil.
Oh, pwede na, 3 mil.
3 mil, no?
Oh, 3 mil.
Pwede na.
Tol, okay na tol. 3 mil.
So,
Wala namang problema kahit gawin niyo pang 10,000 eh.
Kaya mo yan.
Hindi. Hanap muna tayo ng paraan bago tayo mag-decide na ito na yung
3 mil lang. Oh,
Bukas, bukas magtrabaho na muna siguro.
So, maghanap ako ng 1,000, ikaw din 1,000, ikaw din 1,000 para makasya natin ang 3 mil.
Sige.
Pero plano pa naman yan.
Oo.
Hindi pa naman yan na
Sana matupad din ang plano natin.
Di, mabuti pa nito. Kunin natin yung alay. Lagay natin dyan. At saka yung ano natin para palamuti ba? Para maganda tingnan yung ano.
Sige, sige,
Sige, para makapagpasalamat na tayo.
Tubig Oo. So yan guys, abangan niyo po guys yung ano.